Bakit mga ka-shooter ay naging ganito? Naging nabasag yung block. Dalawa lang yan ang dahilan. Kung hindi, luwag yung connecting rod at saka baluktot yun ang sigunyal. Pero ito talaga baluktot ang sigunyal nito. Kasi pinapapress na to sa machine shop ang sigunyal nito. Kasi bumaluktot nga. Eh ngayon bumabalik. Kinabit namin, eh bumalik yung ano, baluktot. Kasi hindi nabilihan ng bago. Ngayon ganito nangyayari. Nabasag yung block. Sa kabila ay medyo butas talaga. Ito ay basag. Pumalo yung connecting rod. Ganito nangyayari. <clears throat> Ang gagawin dito, palit block. Sigunyal ang piston nito okay pa. Kaya nga hindi na lang, hugutin na lang to. Block lang at saka sigunyal papalitan nito. Liner, palat, buong block package.